Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At nandito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong March one, twenty twenty-five. Ayan mga idol, at sa lahat po nating mga subscribers, viewers, sa mga bago pa lamang po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan natin. Dito tayo sa March. Ayan, March na po tayo. Ayan. three. At one sa ating petsa, twenty-five sa ating taon. March one, twenty twenty-five. Ayan, simplify pa muna natin sila. zero plus three is three, zero plus one is one, at two plus five is seven. Ganyan din po sa bandang gitna. three plus one is four, at one plus seven is eight. At sa bandang baba, four plus eight is twelve. Yan po ang ating unang numero, meron tayong dose. At yung pong kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine lang po natin sila. three plus one plus seven is eleven. Ayan mga idol, yan po ang ating kapares na numero. Meron tayong onse. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na po natin itong matayaan. onse dose or dose onse. Ayan mga idol. At yan, two digits din po sila, eleven at twelve. Kaya simplify muna natin yan bago po natin sila isumada. Unahin natin ang eleven. one plus one is two. At sa twelve, one plus two is three. Ayan, two, three. Yan po ang ating isusumada. Unahin natin ang two na sumada. Yan, kukunin muna natin yung eleven. Sumada onse, one plus one is two. Pwede rin dito ang twenty, sumada twenty, two plus zero is two. thirty-eight, sumada thirty-eight, three plus eight is eleven. At twenty-nine, ayan, sumada twenty-nine, two plus nine is eleven. Ayan mga idol, pasensya na po sa mga ingay. At uh, dito naman po sa three, kukunin muna natin yung twelve, sumada twelve, one plus two is three. Pwede rin po yung thirty, sumada thirty, three plus zero is three. Pwede rin ang twenty-one, sumada twenty-one, two plus one is three. At thirty-nine, sumada thirty-nine, three plus nine is twelve. Ayan mga idol, yan naman po nating mga numerong nakuha na pwede natin pagpilian sa ating pong sumada ngayon pong uh, March one. So ayan, March one na po tayo. At sa ating sample, ayan, meron din po pala tayo dito dos, onse, twenty, thirty-eight, twenty-nine, tres, dose, thirty, twenty-one, at thirty-nine. Ayan, ganun pa rin po ang gagawin natin dyan. Pipili lang po tayo, rumble lang po natin kung ano po yung mga personada natin mga numero. At yung sample natin dyan, kinuha natin ang twenty-nine, twenty-nine, and twelve.
eleven, uh, three, then two, and twenty-one. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin. Meron tayong po tatlong kombinasyon dyan. Meron tayong twenty-nine dose, onse tres, at two twenty-one. Ayan, sa mga sample natin yan, pwede, pwede rin po natin matayan yung mga yan kung nagustuhan po natin sila. Uh, pwede rin po yung makakuha, magdagdag dito po sa taas sa mga nakasircle natin mga numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga numero. Ayan, meron tayo dito dos, onse, twenty, thirty-eight, twenty-nine, three, dose, thirty, twenty-one, at thirty-nine. Ayan mga idol, rumble lang natin sila. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March one, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.